Good afternoon. Ito po guys. Dito tayo sa panibagong vlog. Iba-vlog ko lang ito guys, yung aking manok. Nahingal na hingal. Ayan po guys, oh. Kawawa naman siya guys. Parang kabayo sa sobrang hingal. Sobrang init kasi guys, oh. Ayan mo. Tingnan nyo guys. Yan oh, init. Grabe. Ay, kaya yan siya sumilong guys. Ayan po ang ating manok. Kawawang manok. Ayan, oh. Hingal kabayo. Akala mo nyo mangingitlog. Pero ang totoo guys, naiinitan siya. Sumilong siya rito sa aming harapan. Kaya ating tandaan ang kawawang manok. Nandito po siya sumilong dahil po sa sobrang init. Kaya ito guys, akalain mo para siyang mangingitlog. Pero ang totoo po ay nauuhaw siya. Hindi ko lang alam kung nauuhaw ba talaga siya kasi andun po yung tubig, nandito siya sa aming harapan. Pero tandaan nyo guys, ayan po oh. Ayan. Ayan guys, oh. Nakanganga siya. Ano kayang, ano ba siya? Nahirapan na ba siyang huminga? Parang tulad ko, minsan pag naiinitan, talagang ako'y nahihirapan. Kaya ayan guys, ito po siya, kawawang manok. Ayan guys, siya po ay nauuhaw. Hindi ko lang alam kung nauuhaw kasi marami namang tubig. Pero nandito siya sa aming harapan. Ito guys, ating lapitan at ating kumustahin. Kumusta manok? Kaso di siya makasagot dahil sa sobrang hingal. Ayan guys. Kawawa talaga si manok guys. Ayan. Ang kawawang manok. Ayan pa guys. Oh, hindi talaga siya maka ano. Manok, anong nangyari sa'yo? Ikaw ba'y nauuhaw? O ikaw ay napapagod? Oh, sige. Magpahinga ka muna dyan at ako'y papasok. Guys, paalam. Antabayanan nyo ang next update sa ating manok. Bye-bye po. Bye-bye at bye-bye. Tandaan nyo guys, kawawa ang aking manok. At paalam.